Record keeping. June 2, 2024. Nanganak si Mama Brown, dalawang babae. Record natin. Pangalan, ma'am? Si ano? Ano, si Sisi. Kasi cookies and cream. <laughs> Sisi. Sisi. Yan, happy goat. Tapos ito, si Chocolate.
Chocolate.
Chocolate lang. Walang vanilla. <laughs> Chocolate lang. Chocolate. Si Choco. Choco na lang, Choco. Choco.
Babae siya eh.
Choco na gatas. Gatas na Choco. Dede ka rin? Ayaw niya. Masiwal pa siya. Kasi siya kanina. Kanina siya dumidede. Ngayon si Cookies and Cream. Si Sisi. Ang galing mo, Mama Brown. Ano? Ano? Teacher Rhea. Ano? Ang galing ba mga anak ni Mama Brown? Galing mo, Mama Brown ah. Basic. Binasic ni Mama Brown. Pagdating ko, may bisiro na. Yan. Yan po. Ano? June 2, 2024. Para malaman natin. Kaya kami naggagantong record keeping para alam natin kapag iwawalay na sila o pwede na pasampahan. <laughs> Tagal pa yun eh. Malalaman mo kasi pag inaano mo yung nire-record mo yung edad, nape-predict mo na kung kailan sila yung puberty stage, ready ka na, 'di ba? Hindi ka na mabibigla.
Ilang buwan bago siya ulit sampahan.
'Di ba? Si Mama Brown, pagka maganda kondisyon niya, 2 months. Pwede na uli pagka 2 months. Ngayon, yung iba ginagawa 3 to 4 months yan. Depende. Mas maganda nga naman yung makapahinga muna eh. Yan. Pero pag ano talaga, yung mabilis ang production ka, igagandahan mo rin yung vitamins mo sa kanila. Para, tawag doon, yung maganda talaga yung condition nila. Pakita rin natin to si Gab Gab. Tulog. <laughs> Sarap ng tulog. Si Gab, si Pampi. Yan, sila yung unang nanganak nung ano, May 25. Tapos ayun, sumunod si Robin. Si Robin 27 ng anak. Ayun, ang anak niya dalawa eh, hindi ko makita. Si White Ears tsaka si Brown Ears. Tapos ito si Ace. Ayan. May 28 naman to gabi ng anak. Aba, maga pala. Tanghali. Yan, anak niya si Dos. Dos! Ayan. Pogi yan si Dos. Pogi. Na Teacher Rhea. Ay. Yan lang.
Congratulations.
Congrats sa ating my goats.
Congratulations sa aking asawa.
La, sa atin. Yan.
Itong magaling mag-alaga ng kambing.
Ikaw nga magaling mag-alaga sa akin eh. <laughs> Ayan o. Lah, umaangal si Mama Brown. Yan, good night Mama Brown. Na ano ko, ano ba ginawa namin? Pinunasan namin ng ano, maligamgam na tubig yung kanyang, ayun, breast.
Parang inaantok na siya.
Kanyang mammary gland. Yan.
Inaantok na siya.
Para ano, malinis yung kanyang ano, pagpapadede sa kanila. Ayan. Tapos nilagyan namin ng, kasi dito muna siya, nilabas niya yung inunan. Binaon ko na dun sa labas para hindi lang gamin dito. Tapos, eh, gabi na kasi, dito muna nilagyan namin po samantalang plastic matting. Parang sila. Ayan o sila, plastic matting. Pag may plastic matting kasi yan, mas makomportable silang higaan. Ngayon, mabababa ang plastic matting yung ginamit namin dahil bagong panganak pa lang eh. Yan, hindi pa masyado mapagtatalon yung mga bisiro. Pagka na nilang makapagtatalon, eh, yung makakyat, ganito na. Yan, yung mga green na ganyan, yung may paa. Mas maganda yon na ilagay. Sa ngayon, ito muna. Yan. Tapos bukas, lahat ng kalat dito, sinatin, yung mga pinagkainan ng mga inahin kanina. At syempre, alaga natin sa linis. Yan, pagka napanganak sila, ganito na yung tiyan, no? Dito kasi galing yan eh. Tandaan nyo na mga bisiro, nandito siya sa right side. Yan. Left, right. Yan. Yung pagkain, to rumen to. Dito yung mga bisiro. Kaya makita nyo pag nanganak, biglang lubog to. Yan sila. Yan. Tapos pag manganak na kasi makikita mo lumalabas na yung buto dito. Ayan. Kaya pala mga nakaraang araw, <laughs> nauna siyang umuwi. Diba? Yan. Sama ko kaya sa video dito. <laughs> Yung binidyoan ko siya na umuwi-uwi siya. Yan. Singit ko dito para makita nyo. <laughs> Sama ko dito.
Nagle-labor na.
Ayan. Yung ano siya, yung parang nakakaramdam na siya na ano na.
Nahilab.
Or upload natin separate. Oh, sige, sama ko na dito. Yan. Mga anak na siguro to. Ngayon ano, May 31 ha. Tingnan natin kung mga anak mamaya to bukas. Oy. Ayun pa sila, kumakain pa oh. Ikaw, ayaw mo na. Bakit? Dinosaur. Mukha kang dinosaur talaga. Bait mo eh. Bait yan si Mama Brown. Tingnan. Dito yan sa kabila. Manganak ka na. Ha? Mama Goat. Mama Brown. Bait to eh. Lambing. Ito mama ni Ganda. Wala na si Ganda eh. Yan. Ano, manganak ka na? Tingin, kung ready. Ay, ay, ay. Pwede, pwede. Kaya, kaya, kaya.
Tingin, tingin. Check, check, check. Teka, teka, teka. Dito ako sa kabila. Check, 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 check. Woo! <laughs> Di pa eh. Dapat makintab na yun kung manganganak ka na. Pero nakakadaya ka minsan eh. Akala mo di pa manganak, biglang manganak. Ano? Pa isa. Dapat labas niyo yung ano dito. Tailbone. Ano? Baka naman uhaw. Hindi naman. Sige, manganak ka na kung manganganak ka ha. Para dikit-dikit yung mga date ng yung mga ano, pamangkin. Okay, Mama Brown. Isa pa nga. Oh, hindi yan mailap. Mabait yan. Mabait yan kambing ko na yan. Sweet mama goat yan eh. Yung ngipin mo, patingin. Yee. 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 Happy goat. Happy. Sige, dyan ka muna. June 2, nanganak si Mama Brown. Yan. Short video lang kasi wala tayo space for record keeping. Ayo, dali. June 4, June 4, 2024. Yan, nanganak na isa. Yan. O, may iwan ka ngayon dito. Ha, kasi kakalinis lang ng paanakan. Ay, ikaw muna dito ha. Dito ka muna manganak para dito ako maglinis mamaya. June 4, 2024 si ano, si May. Anong anak. Grabe, unpredictable talaga itong mga to. Yan, ang inaakala kong mga anak na si Guinevere. Parang last year lang ah. Si Hansel yung ina-expect mga anak, siya pa yung kahulihan ng anak. Ngayon ay si Guinevere. Yan, record keeping lang to. Record keeping ng panganak ni May. Ay, mag-isip na naman tayo ng pangalan. <laughs> Yan, kaya mo yan. Yan. Pupurga na rin kita pagka nailabas mo yan, eh, mga 1 month, pwede natin purgahin. Para medyo mabawasan yung iyong balakubak. Yan, very good. Walang tulong-tulong yan, oh. Veteranong mama goat. Sige, baka meron pa isa. Iwanan muna kita. Papatuka muna ako manok. <laughs> Tsaka maglilinis muna ako ng ibang mga kulungan pa. Ready na yung sa baba. Ayos! Very good, very good. O, di ba pag hinayaan mo siya, ang mga anak na siya lang, kayang-kaya na niya yan. Pag veterano na yung mga kambing, yan, nakakapanganak na yan na mag-isa. O, nakakadede na na mag-isa. Pwede mo na iwanan pag yung mga sanay na sanay ng matatagal na sa iyong kambing at nakita mo na maganda ang performance nila. Simula pa ng mga nagdaan taon. Ah, aray ko. Yan. Kailan ba siya napunta sa akin? Si Mi. Galing din siya sa Batangas eh. Kasama siya dun sa batch na apat na binili ko, 8,000 yun. Dalawang malaki, dalawang bisiro yun. Yun. So si Mi.
Yung Pasko ko sila binili kasi May, Ri. Tapos si Chris tsaka si Mas. O, di ba? <laughs> Apat silang kambing na yon. Yung si Ri wala na at nadala na yun sa Laguna, nakatay na doon. Tapos ito naman, si May na lang ang natira sa batch nila. Si Ri may anak siyang naiwan. Na ngayon nandiyan si Dante. Yan, napagpadede siya ng dyan na lang. Wala na akong ginawa dyan, di ko na tinulungan. O, di ba? Ganun lang. Okay naman siya. Mamaya check ko yung gatas niya kung malakas. Pero mukha naman kasi kung wala yung nakukuha ang gatas, titigil dapat yun sa pag-ut-ot. Yan. Ngayon, hinihintay ko lang lumabas yung inunan para pag nilinis ko dito, yan, kakalinis lang kasi kanina. Kunin ko yung inunan, ibabaon ko, tapos sa hugasan ko yung mga pinag-anakan nila diretso doon sa kanal. Yan, tapos ililipat ko na sila sa goat house na bago nila. Yung sa luma ko na tambayan ng mga nanganak na kambing. Okay? Yan, dito na sila sa bagong goat house. Kung dito sa ano, mga pinapagstayan ng aking mga nanganak na kambing. O, di ba may pagkain na. Yan, kung gusto niyo nga pala makita yung guide kung paano ako nag-alaga o yung, ano yung mga ginagawa ko pag nanganak yung kambing, eh, pasyalan niyo po ang aking YouTube channel, TeacherFarmerAli, at marami pa po kayo makikita dyan na mga karanasan ko simula nung una hanggang sa ngayon sa pagkakambing. Yan. Pagka meron kayong tanong, comment lang po kayo dyan or pwede nyo kayo message dito sa Kambingan ni Ali Boy. Pwede rin kayo mag-comment sa TeacherFarmerAli. Yun. At pagkaya ng ating kaalaman at abot ng ating karanasan, eh pagtutulungan natin ang mga tanong ninyo. Okay, so kita-kits tayo. Happy farming! Okay.